Play.
Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad
Five, four, three, two, one.
<laughs> Naglakad ako sa L E X. Naligaw ako! Naglakad ako sa S L E X. Sumakay ako ng jeep. Pero wala akong pamasahe. Pag-uwi ko sa bahay, wala si nanay. Wala si tatay. Pagbukas ko ng kaldero, tutong ang laman. Nasaan ang hustisya? Ang dirty-dirty ko na. Bote! Bote dyaryo kayo dyan!
Ibong Adarna. Mukhang maganda to ah. No, no, no. Wait lang, alam ko dati basa nito. Alam ko talaga. Pero English. Eh, may saling Tagalog pero hindi ko talaga alam eh kung paano basahin.
Gusto mo kwentuhan kita?
Ah, uh, uh, sino ka ba?
Ako nga pala si Ate Nanya mo. Ikaw, ano pangalan mo?
Ako si... Si?
Ah, ikaw pala si Chacha. Opo. O, sige, Chacha, babasahan kita. Noong unang panahon,
Mga mahal na prinsipe, mga mahal na prinsipe, dinapuan po ng malubhang karamdaman ang mahal na hari.
Ano?
At tanging ang tinig lamang ng ibong Adarna ang makakapagpagaling sa kanya.
Gagawin ko ang lahat para gumaling ang hari.
Kami rin, kapatid.
Sige, sabihin mo lang kung anong dapat gawin.
Kailangan natin hulihin ang ibong Adarna!
Nawa ay magtagumpay ang mga prinsipe sa kanilang gagawin.
Kawawa naman po yung hari. Sana po, makuha na ng tatlong prinsipe yung ibong Adarna.
kaya nga magmula ng araw na iyon ay agad nagtungo ang mga prinsipe sa Bundok Tabor upang hanapin ang ibong Adarna.
Don Pedro! Diego. Ang ibong Adarna!
Nakita man ng mga prinsipe ang ibong Adarna, ngunit hindi sila nagtagumpay na kunin ito. Bagkus, sila ay naging mga bato. Pero, maliban sa isa, si Don Juan.
Ay, pasensya na po, Ginoo. Walang anuman yun. Ginoo, maaari mo ba akong hatian ng tinapay mula sa iyong susudlan? Lubhang sumasakit ang aking sikmura.
Naku, pagpasensyahan niyo na po.
<laughs>
Kalahating tinapay na lang po itong natitira sa aking susudlan.
Maraming salamat, Ginoo.
Tatlong buwan na rin po kasi ako naglalakbay.
Ginoo, hinahanap mo ba ang ibong Adarna?
Paano niyo po nalaman?
Marami na rin akong nakasagupang mga tao at naghahanap ng ibong Adarna. Dahil sa iyong kabutihang asal ay tutulungan kita.
Ano po ang dapat kong gawin?
Nakikita mo ba ang bundok na yon? Dumiretso ka lamang doon at matatagpuan mo ang ibong Adarna. Ginoo, bago ka humayo ay magdala ka ng gintong sipa, isang pirasong dayap at ang isang labaha. Tiyak na makakatulong sa iyo. Pagpalain ka ng Poong Maykapal.
Maraming salamat po, Ginoo.
Walang anuman.
Sa kaharian ng Gubat, lupain ni Hari Fernando at Reyna Valeria. Nais kong pakinggan ninyo ang gintong awitin ko.
Sa pagsapit ng dilim, ako'y maghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating.
Iaalay para sa inyo.
Pagkat ako'y nababalisa, ba't di ka kapiling? Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya, ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang
At nahuli nga ni Don Juan ang ibong Adarna at tinulungan niya ang kanyang mga kapatid na maging normal mula sa pagiging bato. Bagaman ginawan siya ng masama ng kanyang mga kapatid, ay hindi siya nagtanim ng sama ng loob. Kaya sama-sama nilang inuwi sa kanilang kaharian ang ibong Adarna at kasabay nito, nakita na rin nila ang mga babae para sa kanilang buhay.
Wow! Ang ganda naman po pala ng akdang pampanitikan. Ganda ng kwento ng Ibong Adarna. Wait lang. Ate Nanya? Saan si Ate Nanya? Ang ganda naman ng ibong yun! Teka, hindi kaya si Ate Nanya ang Ibong Adarna?
In five, four, three, two, one, play. In five, four, three, two, one, play. In five, four, three, two, one, play.